Magandang araw po sa inyong lahat. Bali, alamin po natin ang pagkakaiba ng do, does, at did sa am, is, are, was, at were. Okay? Ang do, does, at did po ay ipinapareha po natin sa verb na may original na spelling. Halimbawa po, exercise. Original na, na spelling po yan para sa exercise. Maski tingnan nyo pa yan sa dictionary at ang uri niyan ay noun. Exercise po ay ganito ang spelling. At kung mapapansin nyo, ipinareha ko sa do na isang auxiliary verb. Okay? So, tama po yan. Samantala, yung am, is, are, was, at were naman po ay ipinapareha sa verb na may ing sa dulo. At ito po yung ating halimbawa. Exercising. Okay? Ipinareha ko sa linking verb na are. So, yan yung tamang pagpapareha ng dalawa. Okay? Ngayon, alamin naman po natin yung ibig na ibigay na meaning nitong dalawa. Pagdating po dito sa do, does, at did ay ito po, para ipaalam na totoo na nagagawa o nagawa ang naturang aksyon. Ibig sabihin, para maipaalam nyo ang katotohanan na nagagawa niya o nagawa niya yung aksyon sa panahon na iyon. Okay? Samantala, itong am, is, are, was, at were naman, ang ibinibigay na ideya naman po niyan ay para ipaalam na sa panahong iyong tinutukoy ay inilalarawan mo na tuloy-tuloy ang pagsagawa ng aksyon. Yun naman po. Ibig sabihin niyan, pag, pag tiningnan mo yung tao ngayon, ginagawa niya talaga yung naturang aksyon. Nakaprogreso o tuloy-tuloy yung paggawa ng aksyon. Okay? Kung sa nakaraan naman, edi ipinapa-imahinasyon sa inyo na sa panahon na iyon ay ginagawa talaga o tuloy-tuloy talaga sa paggawa noong na naturang aksyon. Yun naman po. So, dito po tayo sa halimbawa para mas maliwanag. Nagagawa mo bang mag-ehersisyo tuwing umaga? So, gusto mo lang malaman ng katotohanan kung tuwing umaga ay ginagawa mo itong pag-ehersisyo. At dahil gusto mo lang malaman yung katotohanan, do po ang gagamitin nyo.
At ito yon. Do. Okay? Do you exercise every morning? Nagagawa mo bang mag-ehersisyo tuwing umaga? Okay? Yung do po ay maaari natin gamitin sa pronoun na you, I, we, o they. Ang does naman po ay maaari nyo gamitin sa she, he, o it. Yung did naman po ay kung ang pinag-uusapan na po natin ay pangyayari sa nakaraan. Okay? So, yan yung tamang paggamit sa do, does, at did. Okay, na lahat po sila ay para maipaalam nyo po ang katotohanan lamang. Okay? Kung totoong nagagawa o nagawa ang aksyon. Samantala, dito po sa baba, nag-e- nag-eehersisyo ka ba ngayon? So, gusto mong malaman na, na isinasagawa mo ba yung naturang aksyon ngayon o sa puntong ito? Ginagawa mo ba? Dapat pag tiningnan kita, ginagawa mo. Ganun po yung ibig sabihin niyan. So, pag ganyan po yung ibinibigay na ideya na dapat pag tiningnan ka ngayon ay ginagawa mo, ito po ang gagamitin nyo. Linking verb plus verb na may I N G sa dulo. So, ang English po dito sa nag-eehersisyo ka ba ngayon ay, are you exercising right now? Okay. Are po ang ginamit ko kasi ang ibinibigay na impormasyon niyan ay pang ngayon at saka maaaring ipareha sa you na pronoun. Okay? Dito naman sa baba, nag-ehersisyo ka ba kahapon? So, gusto mo malaman na kahapon ba ay isinasagawa mo yung naturang aksyon. Dapat, dapat kung tayo ay babalik sa kahapon, dapat pag tiningnan ka ng tao, ay talagang ginagawa mo yung naturang aksyon. O ang ipinapa-imahinasyon po sa inyo ay, ay dapat sinasagawa yung aksyon sa panahon na iyon o sa puntong iyon. Okay? So ito po yung pagkaka-English dito. Sa nag- nag-eehersisyo ka ba kahapon? Were you exercising yesterday? Okay? Were naman po ang ginamit ko kasi ang were po ay maaaring ipareha sa pronoun na you at ang ibinibigay po ng were ay impormasyon sa pangnakaraan. Okay? So yan po ang pagkakaiba ng do, does, at did sa am, is, are, was, at were. Maraming salamat po.